Hi guys!
Hi guys!
Welcome back to our
Welcome back to our vlog!
For today's video guys, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay namin, sa gilid ng ilog. Ayan. Dito talaga guys, napakaganda ang mga tanawin guys. Pag stress ka, pwede ka dito tumambay kasi malawak yung makikita mo, tapos talagang feel na feel mo yung presko ng hangin guys.
Sobra.
Tapos klaro mo dito yung mga matatayog na bundok.
Ayan oh.
Na,
Dito din sa ano.
Ayan oh.
Makikita nyo din dito yung ano namin.
Ayan.
Meron pong mangga dyan. Maraming mangga. Tsaka dyan pwede kayo mag-picnic dito. Kung gusto niyo pong mag-picnic dito, andito po, meron po. Diba? Maganda, maluwag.
Dito.
Pwede kayong mag-ano dito guys, mag-volleyball. Kung gusto niyo mag-volleyball, mag-volleyball kayo.
Dati may volleyball dito eh. May nilagyan nila, mga kapitbahay namin, yung mga teenager dito. Eh, nawala din.
Oh guys, iikot natin ha. Ayan, meron dyang ano.
Ayan. Ikot ko kayo guys ha. Ayan.
Libot.
Ayan. Ayan. Ayan yung ilog guys. Napakaganda. Napakaganda ang ginawa ng Diyos. Ayun oh. Ayan. Napakaganda guys. Tapos sa side na to, dito. Ayan. Ayan, klaro mo dito yung ano, napakagandang tanawin. Ayun oh. Napakalawak.
Aslong.
Lalo na pagka nakapunta ka ng bundok na yan. Tinatawag dito sa amin yan yung may tower doon sa taas. Tinatawag dito sa amin PLDT yan eh. Nakapunta ako dyan one time. Napakasarap sa feelings pag nandun ka na sa taas. Pero pag papunta mo pa lang, eh, napaka, patawag dito, nakaka, ano ng ilong, nakakalaki ng ilong. Yan, napakaganda guys oh.
Bakit? Nangyari? Sunset. Libot. Sunset.
Ayan oh, ayan oh, ang sarap.
Lumilipad lang ah.
Ayan oh. Ayun oh. At ang haring araw ay nagpakita. Ayan guys. Napakaganda.
Uy, sipong.
Ayan oh. Tanawang sunset love sa camera dali.
Hmm?
Ang ganda.
Mm.
Pakuha pa ta pa.